Para to gapon. Duha ka langaw, baji og laki, himong ko tog lumay. Oh. Ana man na siya para sila.
Anay ka musulti, musulti karon nga. Hala na ibuyog. Mingon ko nga.
Hi pants.
Ah, apat yun ako ng buyog. Ayaw.
Oh.
Ay na, ay na, ay na.
Kay ang mga buyog o mga langgam dako kay katabang sa ato ang kalusugan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh.
One, two, three. Asa naman to?
Sulti ba, sulti din ba nga naibuyog ba imuhang kuanon?
Sige, sige.
Go.
Hala na buyog, yog.
Ah, di kay. Wala di ko. Hala na buyog na log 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 log.
Hala na buyog, yog, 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 yog. Hala na buyog, yog, yog.
Ikaw ba musulti ba? Buyog.
Ah, sige, sige, sige. Ama sa buyog.
Kuan siya kuan rin, kuan siya raw na raw. Buyog.
Buyog, patyon ko na.
Ay, cut.
Ay,
Ay, pa. Kato normal na ka ganina ba? Nawala na kuratan na sa tambuyog. Wala oy.
<laughs> Wala. Wala na ibuyog oh.
Ah,
Ato anang kuanon ba ato anang sakitan.
Di ah, ano bunalan kay mudagan.
Ah. Ah, musulti kag isakto nga kana bitong murag kanang dili pa nagpakaron ingnon nga pagkasulti nga murag kang sulti nga kuan ba?
Dili bugal-bugal.
Kanang buyog ato.
Dili mo na buyog buyog.
Pa, nalagi buyog dani oh. Pato ni.
Ah? Unsa man na alang pinig?
Oh, alang pinig.
Ayaw na gilabti.
Ngano
Abi nimo. Abi nimo kanang mga buyog o habubuyog sa Tagalog.